Anong gamot na pwede nating ibigay sa ating mga piglets pag basa yung kanilang tae? Ayan, katulad sa amin, yung aming mga piglets ay basa yung kanilang tae dahil nga stress sila dahil sa panahon na meron tayo dito ngayon sa amin. Dahil ngayon ay umuulan. Noong nakaraang araw ay puro sobrang init naman and ngayon ay umuulan and umaambon ngayon. So yung mga piglets natin ay nai-stress and yun yung isang cause kaya nagtatae or basa yung tae ng aming mga piglets. Namin binigay ay yung mga saha ng saging or yung dahon. Ayan, pwede nating ibigay sa ating mga piglets yon. And dinagdagan pa namin ng uling. And mamaya, papainumin din ni Daddy ng bit, ano yan, Daddy? Aprilite para anti-stress ng ating mga piglet dahil yun yung cause kung bakit nagtatae or basa yung tae ng ating mga piglets. And gano'n lang po kasimple yung aming binibigay. Binibigyan muna namin sila ng saha ng saging at yung uling. Yung uling is maganda po yun para sa kanila dahil po tumigas yung tae ng ating mga piglets. Ayan, subok na po namin yun nung nag-aalaga pa kami dati. Pero pag sobra-sobra na po yung pagtatae ng mga piglets natin, ay magbibigay po tayo ng gamot. Pero sa ngayon, ang ginagawa lang muna namin ay nagbigay tayo ng uling and saha ng saging. Paulit-ulit ako dahil yun lang po talaga yung aming binibigay sa ating mga piglets. And that's it for today. Sana may natutunan kayo sa simpleng hack natin or tips na ibinigay namin. That's it. Bye!